Totoo yun. Ang patay hindi pwede nang magsalita. No? Yung katawan niyang nakalibing. Kaya binawal ng Diyos, kausapin mo ang patay. Pag merong nakikipag-usap, hindi yun yung patay. Ang nakikipag-usap, masasamang espiritu na yon. Kaya bawal ng Diyos yan eh.
Pakita mo po yung title ko.
Meron kasing masasamang espiritu na nagsasamantala. Pagka merong mga nakikipag-usap sa patay, magkukunwari sila na sila yung patay para mailigaw ka.
Walang Biyernes, dumayo eh. Dapat nagupit ka muna eh.
Yung masasamang espiritu ng mga demonyo. Kaya bawal ng Diyos yan. Deuteronomio eighteen ten.
Kaya hindi na ako nakakapagsalita
Ano, Brad, yung
Basahin natin, kapatid na Daniel.
Barbero na si ano, si Brad Ron.
Huwag
mababang,
Pa?
makakasumpong sa iyo ng sinumang nagpaparaan sa
Kaya na ba? Ayoko lang ano rin.
Pabahay mo.
apoy ng kanyang
maba,
Barbers lang
anak na
oh,
malaki.
lalaki o babae, o nanghuhula,
mababa ang barbers, tapos yung walang dyan.
Hindi ako sanay ng
o nagmamasid ng mga
Konti-konti lang.
tambay eh.
pamahiin, o
Tambay kasi dito ikaw eh.
Konti.
engkantador, o manggagaway,
Konti lang.
Oo, konti lang yung
o engkantador ng mga
Barbers lang, ano?
saka na lang pag mahaba na ulit.
ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu, o
Pabahay mo.
Nagugupit ka rin pala.
mahiko, o sumasangguni sa mga patay.
Eh, ayoko lang pong ano rin, brother, kasi masanay ako sa dagat eh.
Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon. At dahil sa mga karumal-dumal na ito ay pinalalayas sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo.
Niloloko nga po siya eh.
Bawal po yan eh.
Kamag-anak ko ba sila Mare?
Kapampangan, ang sabi diyan sa eighteen,
Kamag-anak ko ba sila?
Kumusta po si Kuya Baron?
e mayakit keka ing ninumang parala na king api, ing kayang anak a lalaki o ing
Pinsan mo.
Niloloko ko, brad. Pag ako lang kaya nagupit, mawala ng customer ko.
kayang anak a babae. Metung a mamamanula, metung a darapat king pamagaritu, o metung a engkantador, o metung a mag-anting-anting, o metung a manaligwak, o
Bale si Mang Fidel, Ilang oras si Mang Fidel ba? Kwan? Si Mang Fidel, yung
Ah,
metung a mangutang
tatay nila.
asawa ni Tito Fidel sa Lawaan.
king metung a espiritung marina, o metung
Ah.
Pinsan ni tatay ko.
a magkukulam, o metung a mangutang karing
Ah, ganun. Sino tatay mo?
Kapatid ng nanay ko.
Sino ang tatay mo?
mete.
Si?
Uling ninumang darapat karing anti kareting bage,
Bali, second cousin kami ni
Ah,
makasumami ya king Ginu. At king uli da ding makasumaming deti Ginu, a kekang Diyos, tatabi lo king harapan mo. Panag, kapatid, ano? Bawal ng Diyos yun eh. Kaya huwag ka nang makikipag-usap.
kasi si...
Kung may balak ka, huwag mong kakausapin ng patay.
Medyo tabingi pala yung nyo, ano, brother?
Ah, tabingi.
Ang sasagot sa'yo, mga demonyo, para iligaw ka, magpapakunwari siya yung lolo mo,
Tabingi na.
Ha?
no?
Tabingi na.
O kaya magpapakunwari siya yung tatay mo.
Tanda na kasi.
Mali yon.
Ito lang po.
Yung unang tanong, kailan ba talaga ang kapanganakan ni
Tumambok diyan.
Pa?
Jesucristo?
Tumambok.
Ayon sa Biblia.
Yung ulo ko.
Unang-una, huwag kayong magagalit. Alam kong lahat kayo masaya pag Pasko.
Tumambok yung buhok o yung ulo mismo.
Ako rin masaya, no? Kasi ang naaalala ng tao si
Ibabalance natin.
Ah.
Kristo, no? Kaya lang, merong mga Pasko, hindi na si Kristo naaalala.
Ang naaalala na, ninong at ninang, at saka yung masasarap na pagkain, Pasko na naman, la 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 la. Ayan, ay yung Pasko, pag ano, yung mga, yung mga I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Ayan, ang naalala na, ano na, Christmas card, no? Meron naman, you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why.
Robin, kala ko nakapunta dun sa pinsan kong nagtatato. Meron ng regalo siya.
Santa Claus is coming to town.
Wala kasi ako mahanap na silver nitrate eh. Kahit ano lang, mga lang, kaya malapapang na pasok na sa loob ng ano yan.
He's making a list and checking it twice, gonna find out who's naughty or nice.
Silver nitrate lang to.
Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Oh, you better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ayan, ayan ang naaalala pag Pasko. Hindi na si Kristo eh. Pagkain, ang naaalala, regalo, mamasyal, yon. Nawala ang Kristo sa eksena. Kasi aral ng tao yan. Wala yan sa Biblia. Hindi totoong twenty-five de Disyembre ang kapanganakan ni Kristo. Bakit? Pagkapasok ng Nobyembre hanggang buong Disyembre, ang Bethlehem ng Judea, kung saan ipinanganak si Kristo, ay natatakpan ng yelo. Pakita natin ang pruweba. Ito po yung terrain o vicinity ng Bethlehem of Judea. Mapapansin nyo, pagka-Disyembre, ganyan ang makikita mo ron. Punong-puno ng yelo dahil panahon ng winter ang Disyembre twenty-five. Ngayon, nang si Kristo'y ipanganak, winter ba? Disyembre ba? Basahin natin ang ulat ni San Lucas, Kapitulo dos, versikulo uno.
Basa.
Nangyari nga ng mga araw na yaon na lumabas ang isang utos mula kay Augusto Cesar na magpatala ang buong sanglibutan. Ito ang unang talaang mamamayan na ginawa ng si Quirinio ay gobernador sa Syria. At nagsisiparoon ang lahat upang sila'y mangatala, bawat isa sa kaniyang sariling bayan. At si Jose naman ay umahon mula sa Galilea, mula sa bayan ng Nazaret, hanggang sa Judea sa bayan ni David, na kung tawagi Bethlehem, sapagkat siya'y sa angkan at sa lahi ni David, upang patala siya pati ni Maria na mag-aasawa sa kanya, na kasalukuyang kagampan. At nangyari, samantalang sila'y nangaroroon at naganap ang mga kaarawang dapat siyang manganak. At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki, at ito'y binalot niya ng mga lampin at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastor ng tupa sa lupain ding yaon na nangasa parang, na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila, at sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong mangatakot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan. Sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siyang Kristo ang Panginoon. At ito ang sa inyo'y magiging pinakatanda. Masusumpungan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang pasabsaban." At biglang nakisama sa anghel ang isang karamihang hukbo ng langit na nangagpupuri sa Diyos at nangagsasabi, "Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya."
Ayan, yan ang po istorya. Nung ipanganak si Kristo, kasi sila taga-Nazaret sila eh, sa Galilea. Eh, nag-utos yung emperador ng Roma magkaroon ng talaan ng mamamayan, census, para maitax niya ang mga tao. Eh, ang nangyari, si Jose saka si Maria, kailangan umalis dun sa, sa Galilea. Pupunta sila sa Judea. Kasi doon siya nakalista. Kasi siya anak ni David. No, kapatid, ah, kailangan doon siya magpalista sa siyudad ni David. Kasama niya ngayon si Maria na asawa niya, na kasalukuyang kagampan, mabuktot. Eh, doon sila dinatnan ngayon ng panganganak sa Judea.
Sa makatuwid, si Kristo pinanganak sa Bethlehem ng Judea. Pag Disyembre, ang Bethlehem ng Judea, puno ng yelo. So, hindi ipinanganak si Kristo ng Disyembre. Ah, alam nyo kung bakit. Ito na niya yung Judea, oh. Hmm? Ganyan ang itsura. Pati kotse, lubog eh. Yan. Eh ngayon, eh nung ipanganak si Kristo, hindi naman Disyembre. Alam nyo kung bakit? Kasi nung gabing ipinanganak siya, may mga pastor na nasa bukid. Pinagpupuyatan yung kanilang kawan sa gabi. Yon. Meron ba namang pastor na punong-puno ng yelo yung bukid, eh, ilalabas yung kanyang mga kawan? Eh, napakaginaw nun. At saka hindi naman kakain ng yelo yung mga tupa. Di ba? Kaya nga kung mapapansin mo kapatid, nung ipanganak si Kristo, inilagay sa sabsaban. Bakit? Mga tupa wala, nasa labas. Eh kung Disyembre yan, yung mga tupa nandun sa loob, hindi pwedeng ilagay ni Maria si Kristo sa sabsaban dahil kakainin ng mga tupa yung mga damo ron eh. Di ba? Ibig sabihin, wala yung mga tupa dahil yung mga pastor nga na nasa labas eh, nagpupuyat sa bukid eh. Ibig sabihin, hindi tiyempo ng Disyembre yan. At walang emperador ng Roma na mag-uutos ng census ng winter. Napakahirap sa tao maglakbay pag winter. Pwede ba namang winter eh, saka ka mag-uutos ng census? Most probably, ang census ginagawa hindi winter. Pag matalino yung nag-iisip na emperador. Eh, siguradong matalino yun. Dahil dadahilanin ng tao, eh hindi po kami emperador nakalakad dahil punong-puno ng yelo daan eh. Delikado. Ayaw kung Disyembre. Pero ang totoo kapatid, hindi Disyembre ipinanganak ang ating Panginoong Hesukristo. Bakit? Miski sa kanta nakalagay yun eh. Yung First Noel, the first Noel, the angels did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay. Oh, asan yung shepherds? Nasa fields. Eh, nasa fields ba yung shepherd nung ipanganak si Kristo? Nandun. Eh, pag winter ba? Pag December ba? Pwede ba silang pumunta sa fields? Wala ron. Kaya yung gumawa ng kanta ito, tama yung umpisa eh. Pero pagdating sa bandang gitna, eh, mali na eh. In fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that
Okay na po. Bawal na kami.
So deep. Noel, Noel,
Ikaw na ako nagpa-gupit sa sir ko.
Noel,
Pambayad na yun.
Noel.
Gawang mabuti tayo, brother.
Born is the King of